Tipo, Rafael, nakapagilaya ka no kani Kumander Brando! Dito tayo. Kailangan lang, relax lang.
Ano, Rafael? Magsalita ka!
Kailangan lang natin
Dalos-dalos. Kaya,
Ano ang sabi niyo?
Ah, maraming maraming salamat talaga sa inyo kasi kayo ang dahilan na pagsuyo ko yung
hmm, may ano ni.
Okay, yun. So yun na, yun na yung plano natin, no? So yung plano natin kanina, yun na yung gagawin natin. So ano nang gagawin natin ngayon?
So ano, magano tayo? Kunin natin si
Mm.
Brando?
Brando o
Yun na, yun na nga yung kasasabi ko lang kanina. Baka dadanak yung
pag-isipan muna natin ng mabuti.
Mm, mm.
baka dadanak ang dugo kapag kinuha natin. Kasi parang tuso talaga eh. Hindi talaga pwedeng kung lulusubin kasi natin parang may mawawala talaga. May buhay na mawawala.
Ang mas mabuti yung exit na tayo.
Mm.
No.
Yun na, yun na lang. I-exit muna tayo tsaka magpaplano. Total, para makapagpahinga na rin yung kapatid ko. Kasi ngayon lang nakapag-usap-usap din kami ba.
Kaya nga. So, huh?
Ito, mas mabuti yan, tol. No?
Hmm. Baka hindi pa nga to kumakain.
Oo.
Mm.
Pagplanuhan muna natin na mabuti, tol.
Nagutom na nga ako eh.
Huh?
Wala ka pang kain?
Eh, parang iba na yung kaputian mo, tol.
Wala.
Parang ano na yan, eh, parang hindi na puti yan.
Pumapayat na ako ngayon eh.
Ano, exit muna tayo.
Kasi, sige.
Tara, tara.
Hmm, tara, tara.
Tara, exit tayo, exit.
Tara na. Exit na tayo.
Oo.
Tara.
Hmm.
Sige.
Paliban mo natin ngayon.
Hmm.
Paliban.
Tara, tara.
Pagpaliban yung ano dito. Ano si Brando. Mahirap na dalos-dalos.
Ulit-ulit na rin.
Kaya,
Ano ang sasabi niyo?
Ah, maraming maraming salamat talaga sa inyo kasi kayo ang dahilan na kapag ko yung kapatid ko eh. Ang tagal ko nang hinahanap yun.
Ano yung naramdaman mo na? Pagka kita na tayo ng kapatid mo. Parang ano, nawala ang pagod mo. Ano tayo? Exit muna tayo. Pagliban, paliban natin.
Matabok ko.
Tara.
Ayaw mo rin tayo.
Ayan, ayan.
Ito eh.
Kaya-kaya yan, tol.
Sige, sige.
Kaya mo yan, tol.
Hmm?
Kaya-kaya mo yan.
Oh.
Sige. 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 Sige, dito na tayo.
Okay, pahinga muna tayo dito.
Tol, dito tayo, tol.
Saan tayo dito dito? Ha? Saan tayo dito dito?
Yan, baba na tayo.
Ha?
Kun baba na tayo diretso, tol.
Sa?
Baba na.
Doon sa kubo.
Hmm.
Obo, yung
Doon tayo doon?
Oh, doon, doon lang.
sa tinitirhan ko.
Doon na lang.
Doon muna tayo at nang makakain na rin.
Pasamantala.
Makakain na rin yung kapatid ko.
Oo nga, baka ba magluto tayo doon?
Hmm, gusto tayo doon.
No. Ano? Hmm.
Oh, parang nakarinig ko na.
Bantay, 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 bantay. May papunta rito, papunta. May papunta rito.
Ha?
Tago, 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 tago. Tabi, tabi, tabi.
Ako tao.
Sige, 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 sige.
Sing.
Sige, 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 sige.
Ha?
Sige, sige.
Si Brando na, si Brando.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige,
Sabi mo,
Basta
Commander Ligaya! Magkikita din tayo ulit. Wala akong ginagawa sa inyong grupo. Ang ginawa, ginagawa ko lang ay para sa kapayapaan.
Pwede. Kausapin muna natin siya. Kapayapaan baka mo?
Rafael! Nandito ka na naman, Rafael!
Labo mangyari yan. Rafael!
Magandang kayo!
Dahil sa pakikialam mo sa amin, parang malabo na yung kapayapaan na hinihingi mo.
Magandang kayo! May dala si Rafael! Ano? Anong, anong sadya mo dito, Rafael?
Rafael, nakapagilaya ka na! Commander Brando!
Salamat ka!
Commander Brando, nandito tayo para kausapin siya. Relax lang. Kailangan lang makinahon tayo.
Bakit? Ano sadya ba niya dito?
Kailangan ka muna, Commander Brando. Commander Rafael, mabuti naman. Nagkaharap din tayo.
Ano, Rafael? Bakit?
Rafael, kapagilaya ka lang!
May hinahanap ako.
Ingat kayo! Magdoble ingat kayo dyan!
Commander Rafael, may kausap sana kami sa'yo.
May, may karga si Rafael!
Na kung pwede lang, huwag ka na makialam pa sa amin. Para wala ng gulo.
Huwag ka na makialam dito, Rafael!
Laya ka naman makakalakad dito.
Nakakaalis ka na sa bandido!
Papasok sa patag.
Nagbu nagbabagong buhay ka na! Magdoble ingat kayo! Si, si Rafael, may dala!
Kaya kung pwede lang.
Tingnan niyo ang paligid!
Oo nga.
Baka may kasama pa siya! Ano, Rafael?
Commander Brando. Commander Brando.
Gawa sa tipo, Rafael, nakapagilaya ka na ka ni Commander Brando!
Dito tayo. Kailangan lang, relax lang.
Ano, Rafael? Magsalita ka!
Kailangan lang natin muna siya makausap na maayos, Commander
Ha?
May kwintas, may
Brando.
Mag-ingat kayo.
kwintas, kasama may kwintas.
No.
Ang hinahanap ko lang.
May karga si Rafael.
Sige, Commander Jackie. Doon kayo sa unahan.
Kasi may kasamahan kayo na may kwintas.
Wala kami.
Na may kwintas na kagaya ko.
Ano? Ito ba? Bakit? Ano mang kalaman mo dito? Ano bang nalaman mo dito?
Si Commander Brando ang meron.
Ha?
Kasi meron sa punta.
Ano bang meron sa kwintas ko?
Kasi may hinahanap akong nawawalang kapatid.
Ha? Kapatid? Kapatid ba?
Commander Brando.
Ano?
Pag-isipan mo, Commander Brando, hindi ba sinabi ko sa'yo? Hindi ko tatawa kung makita ko sa'yo sa kwintas mo?
Ano, Rafael?
Commander Brando.
Sino ba?
Di ba? Nasabi ko sa'yo na may napansin ako na may kapareha sa kwintas mo. Baka totoo nga hinala ko na may kapatid ka.
Makinig ka muna, Commander Brando, kami Commander Ligaya.
Kapatid? Sino si... Sino ang... Ano mo? Si Rafael ba? Hindi ako papayag.
Hindi ko nasisiguro.
<laughs>
Rafael, sino nga ba ang may kwintas sa kagaya nito?
Hindi ako papayag, Ligaya.
Commander Brando.
Dahil si Rafael isang traidor. Ha?
Commander, wag. Kailangan muna natin siyang pag-usapan.
Traitor ka, Rafael.
Ay hindi na makikialam sa kung anong ginagawa natin dito.
Huwag mo pakialam ka pa. Di suwabe. Ano? Rafael, takbo!
Takbo, dagan, dagan! Ah, dagan!
Nagwawala, nagwawala na. Nagwawala na siya.
Talagang hindi natin
Grabe.
Uh, uh.
Di kaya kapag-usapan tong Brando na ito. Grabe ang lakas mo.
Dagan, dagan, dagan! Bomba! Mm.
Nasaan, nasaan? Up, up. Dapa, dapa, dapa.
talagang talagang hindi mapapakiusapan yung taong yan.
Tay. Kang. Talaga na. Grabe, bilis. Bilis na, nirak-rak. Inubos yung isa isang gasin. Hirap na pigilan din.
Kami yung problema namin kung, kung paano namin kung paano namin mapapakiusapan yung Brando na yun.
Talagang tagilid ang buhay natin dyan. Tagilid ang buhay natin dyan.
Kasi sa darating ng araw, kung hindi man namin siya mapatay, Ito na yung nakita niyo.
Grabe.
Kaya nakita niyo naman na puso, puso talaga.
Ayun, mas kabila pa rin.
Ha?
Yun lang. Brad! Dapa, ano lang? Yuko lang, yuko.
Ito lang, ito lang.
Yuko lang, yuko lang ha. Ingat kayo dyan.
So, yan, yan na muna. Kasi lubat na yung cellphone na, lubat na yung cellphone. Alam niyo naman na
Muntikan na tayo ah. Hirap sa ng tao na yan.
Ba barilin talaga ako ng kapatid ko.
madaling masira yung cellphone. Baka
Ano talaga? Bigla yun ba?
nakasala na naman tayo, no?
Bigla yun, bigla.
Hindi tayo sa lobat ito. Hindi yan naman sa mga hindi naman tayo na hindi sa ano, dito na mag
Kasi kalaban talagang turing niya sa akin eh.
Ang payo ko na sa inyo, Brad. Kasi, dan, uh, unti-unti lang natin, dandahanin na natin pag ano. Katagalan, lalambutin yan.
Oo.
Oh, hindi naman kagad sa isang ano lang natin. Sunod kaagad yan.
Tama ka.
Magbigay tayo ng ano ba, yung pasensya.
Pasensya na lang. Baka sa susunod, malay natin.
O, ano talaga?
Pasensya natin.
Yung nakasanayan niya, suso eh.
Kaya ilang na lang tayo.
Tigas.
Hmm?
Kaya
Hmm. Kapag lang siya. Ano yan dito, kailangan mo ako. Hmm.
kunin pa rin natin. Kunin pa rin natin yung
Oo. Wala nang sigaya. Kung tayo na bahala doon.
yung tuloy natin.
Nagkasubin ko.
Ito yung daan natin sa ano.
Nagkasubin na si Brando.
Kasi sakaling mag-exist din kami. Pero at least, nalaman niya yung katotohanan.
Oo.
Kapag isip-isipan din ni Brando na
Oo.
tuloy natin.
Punta tayo muna sa kubo niyo.
Pumunta tayo.
Sige, sige, kay nagugutom to kapatid mo.
Sige.
Tara, pumunta tayo.
Oo, nakita ko. Ano, Brad, kaya pa?
Wala na na.
Oo, kaya lalaban.
Oo.
Hmm.
Lalab kakayanin.
Tara, okay.
Kaya, pero nakurog.
Teka. Tara, sige pa pumunta. Tara, tara, tara. Nasa kalating oras pa siguro papunta doon.
Yun nga.
Ano?